Please. Lapit mo. Matagal. Ah, baliktad. Ito si...
Ang
Teka, alisin mo yung kamay mo.
Mukhang halimaw.
Ay, ang labo pag nilalapit.
Dito.
Please. Ito naman.
Ikaw nga. Kyzer.
Oh, bakit baliktad?
Please.
Kyzer.
Antay ko. Trip niya.
Dali na. Ang I D mo.
Kyzer, please.
Ay, dap, kunin mo, dali. Isa-isa natin.
Ah.
Ate, ikaw I D mo. Ah, bakit wala pa?
Bakit hindi ka nag-smile?
Tanggalin mo, dali sa aking oras ko.
Dumating na ate ka.
Hindi ka nag-smile, hindi lumabas yung ngipin mo eh.
Kunin mo I D mo. So, si, ah, ah, si A, A, si ano. Nakita mo na yung kay A?
Di ba nga?
Para lang si Pepe.
Ha?
Si Pepe. <laughs> Ito naman si Der. Parang natutulog lang. Mm. Ito si Toy. Para lang
Todoy. Biboy, biboy, palabi.
Ate, pwede baliktad oh.
si ate na lang ang walang I D.